Good morning, guys! Ayan. And morning Friday. Friday morning. Ayoko magsabing happy kasi I'm not happy. <laughs> Okay. So, ayan. five forty uh, na dito, guys. So, maaga ako ngayon mag-coffee. Maaga tayo mag-coffee. Hindi tayo pwedeng mag-coffee before maliligo. So, after nito maliligo tayo. Kasi magjo-duty. Pasensya na kayo sa aking hair. Kasi mag ano, magjo-duty ako ngayon, guys. Ako yung magbabantay sa hospital ngayon. So anyways, ayan, di hindi tayo pwedeng walang kape sa umaga. Basta coffee lover ka. Ayan. And of course, may partner tayo dyan, yung muffins. Mm. So, ayan lamang ang ating update for today's video. <laughs> Walang hilamos. Bahala na kayo dyan mag-adjust sa akin. Walang hilamos and walang suklay. Kasi maliligo naman ako. Ba't ako magsusuklay? O, diba? Ba't ako maghihilamos? Eh, maliligo naman. <laughs> Bye, guys!